May kinainan nga pala kaming Pares Usok sa Manila, dito sa Cuartel Street. 80 pesos mo nga, eh naka-unlimited rice at gulay ka na. Yung rice nga nila dito guys, eh fried rice. Legit guys, sangag ang kanin nila dito. Nakakalain nyo na 80 pesos lang, unlimited rice at gulay na ang pares nila. At yung pares nila dito, eh hindi malapot. Para nga siyang bulalo eh. Pero masarap to higup-higupin guys. Kaya pala natawag to na Pares Usok, eh ang ginagamit kasi dito na pangluto, eh yung mga panggatong o mga kahoy. Nga pala, meron din silang fried chicken dito, 100 pesos, naka-unlimited rice at may soft drinks na rin nakasama. Eto nga pala ang Sunset Over Pares. Nabalita ko nga eh matagal-tagal na ang kanilang parisan. Kaya kahit tago ang kanilang parisan eh madaming nakain. Kita nyo naman guys oh, daming nakain dito lalo na ang mga rider. Guys, nandito nga pala kami sa Manila sa may Cuartel Street. Ayan, meron nga palang parisan dito sa may gilid. Eto. Ayan yung parisan guys. Tikman natin, sabi ni boss eh, masarap daw dito eh. Boss, totoo ba ang chismis boss na masarap dyan, bossing?
Masarap na, masarap dito, malinis pa. Ayun o.
Malinis pa, ayan oh. Boss, magkano pares nyo, boss?
80 ali rice, boss.
80 pesos, only rice na yun.
Oo, ali rice, ali, ano, ali gulay.
Eh, pag hindi only rice, ano yun?
70 walang kanin. Pero ali rice kasi talaga dito.
Only rice talaga dito. Sige po, isang order po, sir.
Okay.
Anong pangalan ng parisan nyo, sir?
Sunset Over Pares, boss.
Ayun, Sunset Over Pares.
Malate lang yan, dito na sa Malate.
Ah, Malate, Manila. Ayan, Sunset Over Pares. Ali gulay, ali kanin.
Ali sabaw, ali kanin.
Ayun, oh. Ayan, guys, oh. Sarap niya, solid, oh, may mga gulay.
Isa sa inyo.
Menu, only rice, self-service, Pares plus egg, soft drinks plus only for 100 only. Promo. Yan, oh. Saan sa akin, boss? Ito na sa akin, boss.
Opo sa inyo.
Ito, guys, oh. 80 pesos, only rice, only gulay. Ayan.
Anli gulay ah.
Food trip naman. Ay, boss, may manok din kayo, boss?
Oh, boss, 100 ali rice with soft drinks.
Ayun, oh. Only rice with soft drinks na. Ang lalaki ng manok nyo, ah. Grabe, laki, oh. <laughs> Ang laki.
Wala tayong paglalagyan dito.
Only rice with soft drink. Sir, yung kanin ko po, sir. Fried rice ba yung kanin niyo, sir?
Opo, fried.
Uy, fried rice. Pero ali yan.
Ali rice.
Unlimited fried rice. Okay ito, ah. Eto. Yan. Tikman natin yung sabaw. Sarap nga, boss. Bale guys, nandito nga pala kami sa may Malate sa may Sunset Over Pares at dinala kami dito ni Boss M. Ayan.
Ayun oh, si Boss M oh. Uy!
Panalo nga dito. Lagyan natin ng kamalansiyan, pare.
Ah, ketchup. Ay, ano?
Sili, oh.
Grabe. Yung sili, buo talaga ano.
Buo talaga, no?
Ayan oh, garlic.
Crispy garlic man. Ayan, oh. Crispy garlic. Paminta. Ayan. Diba?
Magkano yan?
80 pesos, only fried rice, only gulay.
Yun oh, <laughs> grabe naman yan.
Diba? Ayan man, tikman na natin.
Ito, mas konti. Lagyan mo konti lang.
Oh, lagyan ng konti, ayan. Ayan yung mga secret recipe dito.
Ito eh. Secret recipe yan eh.
Tignan mo, ang dami yun, no?
Grabe oh.
80 pesos lang, no?
Daming laman pare. Bagay na bagay talaga sa mga nagtitipid.
Kaya siguro ang dami kumakain dito, no?
Oo.
Kasi 80 pesos lang.
Wow. Patay sili, pampatapang.
Pampatapang syempre.
Ang laki niyan man, oo.
Oh, grabe.
Pasikat.
Pasikat ka.
Pasikat tayo.
Parang nawala yung tapang mo ah. <laughs>
Ang anghang. Daming laman man. Pag naubos mo to, pwede ka pa humingi ng gulay tsaka sabaw. Diba? Meron din sila ditong fried chicken. Ang laki.
Ang laki ng chicken nila dito pare.
100 pesos, no?
100 pesos, panalo panalo.
Only rice, may soft drinks na rin. Siksik yung kanin, ah. So, ano?
Yung sili oh.
Ayan. Sarap. Pasikat ka, boy. Ayan. Yung pares nila, guys, hindi malapot. Ayan, no? Hindi malapot. Pero, magugustuhan yung lasa nito.
Maubos mo ah.
Busman! <laughs>